So yun guys, nandito ako sa kwan, sa ilog, sa tabing ilog. Bali nandito na ako. Nandun yung malaking ilog. Tapos ito yung maliit na ilog, pero lumakas siya kasi malakas ang ulan kagabi. Bali pupuntahan ko yung kambing natin guys na kwan, na pinakawalan natin dito, hanapin ko. Kasi yung mga ibang kambing dito guys, sinilipat na, kinuha na ng may-ari. Bali yung mga kambing na lang natin ang naiwan. Pero i-check natin guys, baka kasi kuan, yung mga kambing natin eh nakuha rin nila. Kaya titignan natin kung nandito pa lang sila. Bali nagtatawid ako ng kuan. Lumalim tong kuan. Uy, may sana. Shit. <laughs> Malalim. Bali mahina lang tong kuan guys, yung walang ulan, kung yung mga normal na araw lang. Pero ngayon kasi kuan, tuloy-tuloy ang ulan. Bali ngayon nga lang uminit guys, oh, lumabas na yung init, yung araw. Bali sa buong December, ngayong kuan, December 5, ngayon lang ulit uminit. Yan guys, nandito na tayo sa pinagpakawalan natin. Ito guys, ito yung kuan. Ito yung parang pinakaharang nila. Itong ilog, tapos yung ilog na malaki doon sa kabila. Marami silang pagkain dito, hindi sila nawawalan ng pagkain. Bale hanapin natin sila dito, pero may kuan, may naririnig akong kuan, huni ng kambing. Oh. Dito kasi guys, hindi problema ang pagkain nila dito kasi napakarami nilang pagkain dito. Bale hanapin natin. Oh. Medyo makuan kasi, masukal. Kaya pagka nandyan sa gitna ng mga damo-damo, hindi natin makikita. Ang ganda ng kuan guys, oh, ng ulap. Oh, tingnan nyo.
Ayan, yung mataas na bundok na yan. Bali, dito pala guys ay napalibutan kami ng kuan ng bundok. Pagka humarap ka doon, bundok. Pagka tumalikod ka, bundok. Side by side, bundok. Yun lang ang makikita dito. Ayan guys, may kalabaw dito. Pero itong mga kalabaw na to guys, tinatali na nila. Kasi yan kasi kaya nilang tumawid dito sa kuan, sa ilog. Samantalang yung mga kambing hindi nila kayang tumawid. Kaya kahit nakawala lang sila dito. Marami silang pagkain guys, itong mga damo na to. Gustong gusto ng mga kambing to. At yung mga kalabaw. Kalabaw yan, meron pa doon isa kalabaw. Tapos ito. Yun nga guys, hinahanap ko pa lang sila. Nandito lang sila. Nakatago lang sa mga kuan, sa mga matatas na damo. Ito yung malaking ilog guys. Galing doon sa mining. Ito yung malaking ilog. Yung tinawiran natin kanina galing sa bundok yun. Sa kuan. Mas malinis yun guys kumpara ito. Pero tignan nyo naman guys. Oh. Malinis pa rin siya. Dito rin ako nag-ilaw ng mga kuan guys, ng mga palaka ganon, isda. Dito sa gilid-gilid lang. Marami din mga gabi dito. Itong mga gabi na to guys, pan. Ito masarap yan eh, yung daludal nila, yung ugat, yung pinaka-roots niya. Pero nasira na kasi tumaas tong tubig. Naabot. Mataas na yung mga damo dito. Puntahan natin sa kabila, doon sa gilid ng bundok, baka nandun sila. Ay, ayun, nakita ko na guys. Nandito pala sa gilid ng kwan, bundok. Yun, sa kabila.
Sa iba kasi guys, yung mga kambingan nila pagka ano, nakatali lang sila tapos kinukuha na nila ng pagkain. Pero dito sa probinsya guys, pinapakawalan lang namin sila tapos bahala na sila. Ito yung isang kambing natin guys. Ito. Nag-isa lang. Pero may mga kasama pa to. Titignan din natin. May oh, malaki na din siya. Ito yung naiwang anak nung kuan namatay nung nakambing namin. May Oh, maamo siya guys, matagal na siyang nakakuha dito, nakawala. Pero maamo siya. May sungay na siya oh. Maliit pa lang pero may sungay na. Oh, maamo siya, maamo. Oo. Kawawa nga siya guys, wala siyang mga kasama. Hindi kasi siya mahilig makisalo sa mga kuwan, sa mga ibang kambing dito. Pero may mga kasama pa siya dito. Hanapin natin. Pero ito, mag-isa lang ito. Ayaw niya makisama sa mga kuwan, sa mga kasama niya dito, mga kambing. Oh. May sungay na siya oh. <laughs> Matagal na kasing nakawala ito guys dito, kaya medyo kuwan na siya sa tao. Pero sa ibang tao guys, makuan yan, mailap. Pero nung nakatali pa lang yan guys, kahit hawakan ko, kahit buhatin ko, hindi siya nailang. Ito yung pinakakuan nila guys, oh, pinaka bahay nila. Dito sila sumisilong. Dati rin guys, yung may mga kambing pa dito, hindi siya pumupunta dito kasi maraming mga nasisilong na kambing dito. Ngayong wala na siyang mga kasama dito, oh, nagsisilong na siya dito. May Ayan guys, safe naman yung isang kambing natin. Yung iba na lang ang tignan natin. Bali, dito na ako sa gilid ng bundok yun, oh. Maraming mga bayawak dito. Ito na yung parang pinakabakod din nila. Ay, ang bundok na yan. Tapos ito. Ito, ilog. Hindi sila tumatawid guys kasi medyo takot yata sila sa ilog. Ay, ayun pala yung mga ibang kasama niya guys, oh. Yun. Puntahan natin.
Sarap paligo dito guys. Dito rin kami minsan nagpipiknik. Medyo mataas yung tubig. Ang ganda magpiknik dito kasi malinis tong tubig na ito. Dito yung mga ibang kasama niya. Ayun, tatlo sila. Ayun guys, oh. Ayun. Ayan yung isa, dalawa, tatlo. Ito magkakasama sila guys, hindi sila naghiwalay, pero ewan ko yung isang kambing ko na yon. Hindi siya nakikisama dito. Kasi gusto niya mag-isa. Yan nga guys, mag-ingay yun kasi kuan medyo kuan natin yun. Yung kambing natin parang palagi kong hinahawakan kasi yun. Yung kambing na yun. So yan guys, pauwi na ako. Bali, iwan ko na lang sila dito. Tinignan ko lang kung kuan. Baka kasi yung mga kuan, ibang kambing kasi dito dilipat nila. Eh baka nakikuha nila. Ayan guys, hindi naman. Guys, pauwi na ako. Tawid na naman tayo dito. Malalim. So ayan guys, maglalakad tayo dun sa kuan, dun sa tayo sa hanging bridge dadaan. Doon ako dadaan kasi kuan. Itong ilog malakas, mataas. Itong maliit na ilog na nga dito eh tumaas na yun pa kaya sa malaki. Mag-iikot tayo pero yung daan sa ilog ito papunta doon. Pero dito na tayo dadaan sa may hanging bridge. Daming mga tanim na kon dito. Nyog tabi-tabi. Diyan sila dati nag-treasure. Meron ako mga vlog dito. Diyan. Treasure sila diyan. Hindi ko lang alam kung mayroon silang nakuha.
Ang ganda ng bunga ng saging. Paakyat tayo. So guys, nandito na ako sa may hanging bridge. May daan dyan sa baba guys, papunta doon sa kabila. Doon, yun yung daanan. Sa baba doon. Pero mataas kasi yung tubig kaya dito na ako dumaan. Baka maabot yung solpan natin, mabasa pa tayo. Sobrang galaw ng ano, ang habang hanging bridge kasi na ito. Ngayon lang uminit guys. Buti naman kasi hindi kami nakapagpapatayo, tuyo ng damit. Buti naman uminit para makapagpatuyo naman kami ng mga damit namin. So nga guys, kanina pala bago ako pumunta doon sa kambing, dinaanan ko tong baboy namin. Pinakain ko bago ako pumunta doon. Ngayon guys, kukunin ko yung lalagyan ng pagkain niya para lagyan ko na lang doon muna sa bahay. Tapos mamayang tanghali papakainin ko muna. Ayun na naman to. Ayan, ubos na niya yung binigay kong pagkain niya. Oh. Ito guys, pang inahin namin to. Oh. So guys, pauwi na ako. Nakapag-araro na pala sila dito sa bukid. Oh.
<laughs> Yan yung mga taga doon sa kan guys, sa bundok, doon sa looban. Pupunta yata sila ng bayan. Yan guys, pauwi na ako. Ganda ng kwan dito. Yan yung araw. Nandito yung mga alaga nating pato guys. Nakawala pa lang sila kasi hindi pa naman pinagtatanim. Yan yung mga pato natin. Yung iba nandun sila doon sa bandaron guys, kumakain sila. Ito yung mga iba. Pang-ulam yung dalawang yun, yung malalaki na yun, barako. Dito na kami sa bahay. Eh, dito na ako sa bahay guys.
Eh, pinalgan kasi ito ganun mo ka, boy.
Jai!
Ta, baka naikat ita, banda na ta, tadaron ta. Dan, hindi kita, ay. Pana isang ko tingnan tapos baka naikat man ta.
Baka di puon na. Baka di puon na.
Ma, diyan, tumano kayo dyan, ano ka, kita niyo tadalan, no, dadarom kita, ito'y banda na to.
Adi may amo di ko adagdanan jahos.
Ni, kasta eh.
Amo na?
Yan din sure, maglakayo kasta.
Amo na?
Yung kwan guys, yung tubig daw namin na kwan sa hose. Wala daw tubig. Kaya inuutusan ako ni mami na kwan. Tignan daw namin yung tubig. Yung hose. So guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Bali, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.